Isang carbon naman, mga guys, na road bike ang binilin sa akin para daw palimpyuhan. Ti way ta mahimo kay amo ni ang obligasyon ta sa kabuhi ang manglimpyo sang hindi aton bike. <laughs> Te wala ta mahimo, sige ah, tirahon ta ni para kakwarta ta karon bay, animal. Hello, magandang morning sa inyo, mga guys, no? So panibagong adlaw na naman. Abaw, excited ako, mga guys, kasi may isang road bike na carbon dito ang binilin sa akin. Ang model pala nito, mga guys, no, ay Scat. Abaw, nami-nami ba? Pinitik-pitik ko muna para naman malalaman ko kung totoong carbon ba. <laughs> Ala, carbon nga ni, mga guys, no? Ang frame, fork, tsaka yung rim set niya. Grabe, ang daming pera na tag-iya siguro nito. Te, way ta mahimo ah, umpisahan ta ini. Buklason ta para naman malimpyuhan ang iya mga biring-biring. Ay, di puta.
Gago!
So ayan na ngani, mga guys, no, natapos ko na sa pagsulpot ang biring-biring niya sa may bottom bracket. At sinunod naman ni Maninoy ninyo yung wheelset sa likodan. Bali yung gulong-gulong niya, hinukas muna natin para naman mahuslo ko rin ang kanyang mga pulley, no? Alam nyo ba yung pulley, yung may gear-gear dyan sa kanyang derailleur ba? <laughs> Baka hindi nyo alam. Ay, sinasabi ko lang. <laughs> Te, ay, kabalo na naman si Maninoy mag-ubra subong adlaw, ah. So ito na ngani, mga guys, no, nagamit naman tayo ng special tools para naman malubad ang mga biring-biring sa kanyang wheelset. At syempre, papakita ko rin sa inyo, mga guys, yung kanyang wheelset na carbon. Ayan, i-flex ni Nunoy kasi magaan daw bitbiton. <laughs> Ay, di puta.
Wow!
So bago tayo, mga guys, maglimpyo ng kanyang mga biring-biring, no, bali inuna na ni Maninoy ninyo yung kanyang mga frame set at wheel set. So ito na, dahil malimpyo na, sinunod naman natin pagtanggal ang kanyang mga spring, pulse niya, silyo at iba-iba pa. Abaw. <laughs> O ito na ngani, mga guys, no, nilagyan ko na ng sabaw-sabaw, no, bali langis-langis siya, mga guys, para naman humok lang hukasin. O ito na, nakuha ko na yung mahigko na dagta niya. <laughs> Hoy, banlawan na naman eh, piswitan ta sang tubig kag hangin-hangin, ti man. Akala kakas ki tanan. Ay alaga, kinang-kinang, ay di puta, te. Way kaday. <laughs> Way gid eh, animal. At dahil nga sobrang linis na, mga guys, no, lalagyan na natin ng puti na papadanlog. Oo, tinatawag ko niyang muri-muri bla. <laughs> Ay, hala, joke lang ha. Baka magalit naman kayo ba? <laughs> No, matapos na natin, mga guys, gamitan ng special tools, ay binalik ko na yung ano tawag ba dyan, circlip ba yan? O basta may bilog-bilog siya sa sulod na idadasok mo para magla-lock ba? O <laughs> baka iba naman sabihin nyo, magla-lock ha? Oy, hindi yan tao ha? Bagay yan. Oh my God.
So ayan na ngani mga guys, no, nabatian na ninyo, naglalagatik na siya. Bali yung harapan naman na biring-biring yung iipiton naton para naman magsusulod siya. At syempre lalagyan na rin natin ng papadanlog na puti para naman hindi dasig mabasa. O baw, <laughs> abasa gid ya. So pagkatapos mga guys, syempre ibabalik na rin natin ang kanyang pingyon, sabay hugot gamay at takod na rin natin ang kanyang pulley para naman magulo na natin ang kanyang gulong-gulong sa likod. O ayan, ang bilis talaga ni Maninoy ninyo. Sinunod na rin natin mga guys ang biring-biring sa kanyang bottom bracket. Tamang lagay lang ng papadanlog, dasok, kag man, hugot-hugoton, kag liso-lisoon. <laughs>
Wow!
At nang matapos ko na mga guys ikabit ang kanyang bottom bracket, syempre crankset na naman ang iduduso ni Maninoy ninyo. Pero hindi natin sobrahan sa paghugot, no, para naman hindi mai-stress ang kanyang biring-biring. Abaw, stress.
<laughs>
Gago! So, ayan mga guys, no, habang nagkakabit tayo dyan ng chain, no, sabihin ko pala sa inyo, ang kanyang group set ay Ultegra. Oo, ay sobrang mahal niyan talaga mga guys, no. O, ito na, tapos na ta marites. Dito naman tayo mga guys sa head parts, tatanggalin na rin natin yung mga higko niya. O hala, piswiti todo kag trapuhi para mahukas ang kiki ya. <laughs> Animal. So ito na nga mga guys, no, natapos na natin hugasan ang head parts niya. Lalagyan na rin natin ito ng papadanlog, no, para naman ikabit ang kanyang mga biring-biring. Syempre, madalian lang yung ginawa ni Maninoy ninyo, no. Ang galing ko kaya. Oh, <laughs> hindayaw pa ang kaugalingon sang animal ya.
Wow!
At nang matapos na tayo mga guys sa pagkabit ng head parts, no, ito na pala yung gagawin natin. Tinakod ko muna yung gulong-gulong sa harapan, tapos inayos ko na yung kable ng kanyang preno. At syempre, ito na rin, nag-a-adjust na lang ng kambyada para abayad na. <laughs> So ayan na ngani mga guys, no, maraming maraming salamat sa panood sa aking video at sana'y na-enjoy kayo dahil na-enjoy din ako, syempre, ah. <laughs> So bye-bye na po, magandang hapon dahil hapon ako natapos. God bless to all. Paalam!